Hindi ako nakabili nito. Kasi nung nag-abroad ako, punta ko ng Qatar. Catarman Samar, <laughs> maraming daing doon. <laughs> Sa Catarman Samar. Marami yan doon, daing. <laughs> So, hindi chocolate ang nadala ko, daing yun. Hi guys! Welcome back to my channel. At nandito na naman tayo sa ating Under the Microscope. So yun guys, welcome sa mga bagong nanonood, no, sa aking vlog. Ito po yung channel na kung saan meron kayong matututunan. Ito po yung ano, mga ano lang, mga gamit-gamit, bagay-bagay na gusto nyong makita sa ating microscope. So yun guys, yung ating specimen ngayon, yung ating item, blind item, ay ito. Ito po ay isang chocolate, no? Bigay ni na Brad. So, ito ay Milka. Galing daw tong ano, galing abroad. Galing ibang bansa. So yun guys, titingnan natin kung ano ba ang hitsura. Meron ba silang difference? Diferensya? Ano ba ang kanilang pagkakaiba nitong ating mga native or mga local na mga chocolate katulad nito. Ito po ay Honey. Honey Junior. Ito ay mabibili mo sa tindahan. Ano, 3 piraso, 5 piso. So, mura siya. At gawa siya sa roasted peanut sugar, mga ganon. So, chocolate siya. At meron tayo dito, isa din. Ito chocolate, pure na chocolate to. Mura din. Ito ay, ano, 4, 5 piso. Ay, hindi pala. Tama, 4, 5 piso. At meron tayong coin. Ito ay chocolate din. Pure chocolate. Mabibili nyo sa mga lokal na mga tindahan. So, ano ba ang difference? So, meron tayong ano, ito po ay imported. Galing ibang bansa. Hindi pa naman expire. So, salamat po sa nagbigay. Salamat sa Diyos. At ito, na bigay din. Bigay din ba ito, ma? Galing abroad. <laughs> Bigay din to. Galing abroad. Parang ano naman, parang mabibili lang, no? Pero medyo may kamahalan lang. Mabibili lang sa, dito siguro sa Pilipinas to.
Binili ko yan.
Dairy Milk.
Roast up. Pero meron tong ano, merong almond kasi siya. Pero titingnan natin yung chocolate, syempre. No, ito siya. Ito, merong kamahalan lang ng konti itong ating chocolate na to. Lagay muna natin to. At ito talaga, ito, sigurado tong galing abroad, di kaya binili lang <laughs> dun sa airport. Pero at least, ibang chocolate siya, no? Medyo ano to, pricey. So, hindi ko to binili kasi hindi ko kaya bilhin to. <laughs> Hindi ako nakabili nito. Kasi nung nag-abroad ako, punta ko ng Qatar. Catarman Samar, <laughs> maraming daing doon. <laughs> Sa Catarman Samar. Marami yan doon, daing. <laughs> So, hindi chocolate ang nadala ko, daing yun. So, ito, yun, titingnan natin, no? So, same pa rin. Mga natin pinaggagawa, no? Sa mga nanonood dyan, no? Ano lang kayo, mga tumibay. <laughs> Huwag lang kayo aalis ng basta-basta. No? No, no, no. So, yun guys. Siyempre, ano tayo, welcome sa ating mga 1 million subscriber. Joke lang <laughs> yun. Inahanda ko lang sa baka magkaroon tayo ng 1 million. Pero sa ngayon, wala pa yun. Wala nga nanonood eh. <laughs> Pero yun guys. So, unahin muna natin. Siyempre. Yung local muna. No, local muna, siyempre. Yung ating local. Local. So, ito muna yung honey.
Peanut. Peanut naman yun.
Peanut ba to? Hindi, chocolate dito mo to.
Peanut yan ay.
Roasted peanut ba to? <laughs> So, ito na lang. Peanut daw to eh. Pero sige, sige. Ito na lang. Ito na lang. Ito chocolate to. Ito, peanut din ba to? Hindi naman. Chocolate na to. Let's open up, man. See. See it. See it to believe it. Yan. Ano, chocolate. So, ito. Mabibili nyo to lalo na nung ano, nung manliligaw ka.
Yeah.
<laughs> Ah, hindi pala. Nung ano, nung New Year, ano, nung New Year, nung January, December 31. Maraming bumibili ng ganito, ng mga bilog-bilog para sila iswertahin.
Ulul.
Aray.
Pagpag ako.
Aray, kasuswertahin, hindi kasi swertahin. Ito yung chocolate na buksan natin, tingnan nyo ha. Ching! So, easy, easy. <laughs> Hindi man lang sila lumaban. Bigla lang siyang nabiak. Ayan. Pero pure siya chocolate. Ito hindi siya ano. Wala lang. Chocolate lang siya. So, tingnan natin ano. So, basagin natin ng onte. Ayan. Lagay na natin dito sa ating mahiwagang glass.
So, yan. Lagay na natin. Nakikita niyo naman mga kaibigan na nilalagay na natin. So, syempre, pag ano-anuhin na natin dito. Nandito yung cheap. Oh, cheap. Ano ka? Cheaper. Ayan. Lagyan natin dito. No? Ito yung bilog, tandaan nyo mga kaibigan. Mga kaibigan, wala itong daya. So, ito yan. No? Tapos, syempre, ilagay na natin ito namang bilog. Ito ano rin to, chocolate din to man, no? Pure din to, no? So, yun guys, pure din to. Walang halong biro. Walang halong biro ito. Guys, tingnan nyo yung aking mukha. Pagmumukha. No, may sipon. <laughs> Sipon pa. Yun guys, ay sus, natalon. Buhay ba to? Wait lang, ano natin to? Gamitan natin ng ito na lang para madaling mabasag. So, ito. Kuha tayo ng isang tifak. Tifak lang. Oops. So, yun, okay na. Tikla lang gamin nata ako na ito. Kapagalitan ako ng mayor. So, dito muna. Lagay muna natin dito para clean tayo. So, ito, basagin ko rin ng onte. So, sa texture, wow, texture. Ano siya? <clears throat> Itong bilog ay medyo matigas na, ano, moisten. Moist? Medyo mabasa-basa, ano. Ito naman, yung ating coin, talagang ano siya, dry. Dry siya. So, meron na tayong dalawa. So, ngayon, lagay na natin tong ating, ito, hindi pa nabubuksan to ha mga kaibigan. Bubuksan natin to at first time natin tong bubuksan. Yan. Ligpitin lang natin para medyo clean tayo, syempre. Ayan, bubuksan na natin. Uunahin muna natin dito sa taas, syempre. At hindi mabuksan, napakatigas. So, wait lang. Ganun talaga pag ano eh, galing ano baga, expensive. Tigas buksan, ayaw pabukas. Silyado. Yun.
May tao sa likod.
Nakita ko na. Mga kaibigan, nabubuksan na po. Wow. Arenola. So, kukuha lang tayo. Ito na siya, no? C. C. Ot. Sabi ng guy, nabibili lang yan.
Yung pusa mo, nauhaw.
Ito ah.
Pusa mo, nauuhaw.
So, ito muna. Maingay yung ating <laughs> background. Pusa daw. <laughs> Ano yan, pusa?
Pusa mo, nauuhaw. Painumin mo.
Oo po. Ay, ito pala yung ating chocolate. Merong parang puti siya, no?
No?
Meron siya milk.
Naghahanap ng tubig.
Milk. Arenola. So, piliin natin tong maliit na to.
Kaya natin to, siyempre. Wala, bigla lang siyang na ano. Wait lang, kinain ko na lahat.
Tumulo.
Kuha tayo ulit. Ay, ito pala meron siyang milk. Coated pala siya. So, kunin lang natin yung portion na chocolate lang. Coated siya. Yan, chocolate lang. Chocolate. Chocolate yan. Hindi yan chocolate. Chocolate. Kaya ma, tunaw na.
Bahala ko ito.
So yun guys. Yan. Nagcho-chocolate na tayo at lalanggamin na tayo rito. So itong mahal na to. Galing abroad. Ay, madali siyang mag-melt. So, kailangan ay malamig. Nasa freezer. No? Dahil madali siya. At yung isa, yung almond. Ako naman. <laughs> Kain. <laughs> Bawasan mo unti. Ayan. Konti na lang kasi kasalukuyang kinakain. Kukuha tayo rito. Ang aking sample ay kinain. Aragones. So, ito na. Ito na talaga. So, meron tayong ilan ba? 1, 2, 3, 4. Apat na chocolate na magkaiba, iba, iba, iba. Ayan. Sorry. Ano ba yan? Ang dirty mo. So, yan guys. Ay. So, yung isa naman, Dairy Milk. Dairy, ano yun ba? Pangalan nun, isa? Itong last.
Milka.
Hindi, yung last. Dairy Milk. Dairy Milk. Hindi siya natutunaw agad. Yung isa lang, yung Milka talagang ano na siya eh. Melted. Pero, ano siya, nagme-melt din siya agad. So, kailangan ay hindi compare dito sa ating local na dry na dry. Yan. Dinidikit-dikit ko lang. Yan. Dikit-dikit ko lang sila. Para madali silang hanapin kasi hahagilapin natin mamaya sa microscope to eh. So yun guys, mga guys. <laughs> So ito na. Ilalagay na natin dito sa ating microscope. Ito ang ating mga chocolate. Sabi ng mga taga-Canada, chocolate.
So, guys, anuhin ko lang kasi baka mamaya ay dodoblehin ko lang to kasi baka langgamin tayo. Siyempre, ating microscope, ano, lalanggamin ba? So, dinoble ko lang yung ating glass. Oops. Papasok na natin mga kaibigan, walang daya. Yan. Pinasok na natin. Oops. So yun guys, medyo dim lang, ilawan natin. So unahin muna natin silipin yung ano syempre, yung local chocolate na gawa sa, ano yung ano ma? Prutas na yun ma? Kakao. Gawa sa tataw. So yun guys, tingnan nyo ha. Wait lang. Ano lang, medyo close lang. Medyo nagganon-ganon lang ating camera. So ayan, titingnan na natin. So adjust muna na onte. So itong aking tinitingnan ngayon na hindi ko makita. Ito yung ano, yung coin. Ito yung coin, di ba? Ito yung coin. So ito, 4 times pa lang ang gamit natin, ha? 4 times mo. Ito ba talaga? So ito na talaga yun. Ito na talaga yun. Last na daw to. Ito yung nakatutok na. So, yun guys, as usual, parang siyang ano, sugar. So, tingnan nyo to. Tingnan nyo to ha. Ito yung ano, ito yun. Ito yung coin natin, no? Coin. So, ito ang itsura niya. Ayan, para siyang asukal lang. Na, klaro ba to? Klaro ba kayo? Ha? Thumbs up nga kayo, thumbs up. Oh, yan na. Yan na yung pinaka-clear natin na shot. Oh, shot. So, ang itsura niya, para lang siyang kalamay. No? Para lang siyang asukal din. At meron siyang mga may mga itim-itim na mga dark-dark, no? So, adjust natin. Ay, saan papunta? Yun. Adjust natin. Ang makikita nyo ngayon ay yung chocolate na, ang tawag nito? Yung bilog. Tawag nila ay yung ano, egg, no? Yung kanina. Pakita ko rin sa inyo.
So, ito yun siya. Medyo malabo. Medyo malabo. Sige, ilapat mo pa. Teka lang, ha. Ito yan na. Ayan na. Ayan na. Ayan na, boy. Ayan na, boy. Ayan na, boy. So, yan ang itsura nitong ano. Ito yun, yung bilog na to. Ayan, yung chocolate na yan. Ito yung nabuksan natin. Local din to. Ito yung second nating local. Local chocolate. So yun guys, yan ang itsura niya. Wala lang ano. Oh, yan. So yung isa, ano, parang buhaghag, ano. So ito na may solid. Solid siya. So punta na tayo doon sa ating pinakahihintay na Milka. Yun yun. Milka. Uy, may flies pa. Uy, may sigarilyo. Bakit ko sigarilyo? Abangan nyo pala, mag-vlog ako ng cigarette. <clears throat> Yan, Milka. Yung Milka na yan. Silipin natin. Adjust natin. Adjust. Ayan. So, uma-adjust na siya. Ayan, adjust na yan. Hanapin natin. Ang susunod nito, ito na yung Milka. Milka Papaya. So, sorry sa aking camera. So, ito siya. Pinagkaiba niya. Matubig lang. Para siyang ano ba tong, paano ko makukumpara? Para siyang caramel. Ano? Yun ang best na word ko. Caramel. Mukha siyang caramel. So, brownish siya. At merong mga dot-dot na mga itim-itim. So, malamang sa malamang, yan yung cocoa. So, yun. Yun yung galing, ano, aboard. Yan. Yung Milka na yun. So, dun, ano natin sa medyo pataas. Kasi ito, baka mamaya yung ating nakikita, yun yung milk. Kasi meron siyang pagka-milky. Sabi nga ni tatay, milky yan. <laughs> Milky daw. Pero ganun pa rin naman. Wait lang, hindi lang. Itim makikita nyo eh. So yun, brownish siya. No, medyo ano siya, firm. Firm siya compared dun sa ating mga local na mga chocolate. Ano ba yun kasi? Hindi maka, ano? Yung camera mo kasi, ayusin mo kasi. So yun guys, ayan na.
Hi guys. So yan ano, medyo firm siya. At talagang ano siya, magandang pagkaka-produce ano. Kasi napaka ano niya, para siyang soft jelly. Gel, para siyang gel ano. Ayan. So ganyan ang itsura ng mga mamahaling chocolate. Tapos doon tayo sa ito na kasalukuyang kinakain. Yung, asan yung balat nun, ma? Ito yun. Dairy milk. Hindi rin siya milk. So, ito yung chocolate niya. So, ano natin asan na yun? Ayan, sige, adjust na natin. Yun yung ano ha. Parang na parang ano eh. Pa-brown. Ayan. So, adjust na natin. Ooh. So, ito naman.
Ordinaryo rin.
Parang ordinary. Parang sa local din siya. <laughs> Ha? Wow, binili. Binili ito sa Pilipinas. Bagong Pilipinas. Para siyang ano, parang yung ano lang, yung fingerprint ba? Na kamay. Parang kamay ito eh. No? So, ganyan lang. Ito yung almond niya ata na ano rito eh. Ang labo naman, pare. Ganyan ang pinaka best shot ng ating ano. So, yan na. Yan na yan. So, ganyan din, ano. Pero ito, mas expose yung mga ano, peanut niya, no. Kaya mas marami. Kung mapansin mo. At medyo dry siya. Dry na wet. Dry na wet. <laughs> Dry siya na medyo may pagka-wet. Yun dapat. Moisten, kumbaga. Yung atin naman, yung milky na kasi na yun, parang sobrang ano naman siya, matubig, ano. So, ito. At marami siyang peanut. Mas marami siyang peanut, ma. No. Ating dairy milk. Dun sa ating, yan, no, marami siyang peanut. So, ibalik natin. Ayan. So, ayan yung milky. Ayan, oh, tingnan mo. Napaka-fine. Diba? Napaka-fine ng chocolate na to. Talagang ano siya. Talagang ano talaga, ano talaga. Sabi nga ni ano. Ni ano. Nino. So yun guys ha. Ayan. Medyo maganda ang pagkakadali, pagkakagawa na nitong galing abroad na to. So, adjust natin. Ito yung susunod yung local ah. Asan na yun?
Oh, yan. Ito naman, super dry. Super dry naman siya, di ba? Tapos yung sumunod, lang buhaghag na. Ito na ba yung ano ma? Oh, ito na nga. Ayan. So, yan yung local natin na chocolate. No? Yan ang mga pagkakaiba-iba nila. So, try natin mag ano, 10 times kung ano makikita natin. So, yun guys, medyo nakakaduling. Pero yun po yung ating underthemicroscope na pagkakaiba-iba ng ating mga chocolate na local at yung local yung ating mga nabibili. Marami kayo nabibili niyan. Halos para-parehas ang mga texture nun, tsura ng ating mga local na mga chocolate. Yung galing abroad naman, ito masisigurado kong galing abroad kasi kagaling pa lang abroad yun eh. So binigay sa amin, yun, medyo ano siya, firm, tapos medyo may pagka-moist, no? Ano siya, matubig siya. At yung isa naman na ano rin, medyo expensive din na uri ng chocolate ay may pagkahawig din dun sa yung nasa abroad ano na mga chocolate. Ano lang, medyo dry ng onte. Dry ng onte. Pero may pinagkaiba dun sa ating mga local. Medyo maganda rin ang pagkakagawa. Kasi kita mo yung finest niya. Pagka-pure. Wow, pure! Pagka-pure. Yun. So yun guys, yun lang ang ating video for today. Yung pagkakaiba. Iba, ito kasing honey na to. Ano to eh? Sabi na ano, ito ay peanut daw. So hindi siya ano. Pasok dun sa ating mga chocolate. Mga chocolate. So yun guys, see you sa aking next vlog. Ito po ang LexBlags. At ito ang ating underthemicroscope. So tayo ay magpapaalam na. Salamat po sa mga nanonood. At panatili kayong nanonood dahil walang nanonood. So thank you. See you sa aking next vlog.